Po sa mga motorista, maaari nang gumamit ng iisang RFID sticker na may dalawang account sa mga dadaan ng expressway. Nagsimula na kasi ang enrollment ng Easytrip RFID sa AutoSweep system na ginagamit sa Skyway, SLEX at NAIAX. Si Karen Villanda sa Sentro ng Balita, live.
Angelique, umarangkada na ang Phase 2 ng interoperability ng RFID system kung saan maaari nang i-enroll ang inyong Easytrip account sa AutoSweep system. Nitong ika-15 ng Enero, nagsimula ng tumanggap ng Easytrip RFID ang sistema ng RFID ng mga expressway sa South. Ibig sabihin, maaari nang i-enroll ang RFID ng Metro Pacific Tollways Corporation sa RFID system ng San Miguel Corporation. Dahil dito ay maaari nang gamitin ang Easytrip RFID para makadaan sa mga expressway ng SLEX, NAIAX, Skyway STAR Toll, TPLEX at MCX. Pero aminado ang Toll Regulatory Board na kakaunti pa lamang ang nagpapa-enroll at noong unang araw ng pag-arangkada ay umabot lamang ito sa 25. Narito at pakinggan natin ang tagapagsalita ng TRB.
At this time, ang nangyari is that yung initial day, January 15, ng info we initially got is that there are not many who really availed of it. Parang 25 subscribers lang ang nag-avail, ano, initially. But we are still collating yung information in ditong mga past days kung meron na ba, no, na nadagdagan pa, etc. But if you recall kasi, many of our motorists already have two stickers on their vehicles, eh. Diba? That really was a factor kung bakit the rest hindi gaano karamihan yung nag-cross-enroll or nag-enroll to the AutoSweep because they already have an existing AutoSweep tag also on their vehicle.
Naabutan naman namin ang motorista na si June na dapat sana'y magpapa-enroll ng account sa NLEX pero nagbago ang kanyang isip. Ito'y matapos malaman na matapos magpa-enroll ay maaari nang alisin ang isang RFID sticker pero dalawang wallet o account pa rin ang loloadan. Narito pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Bali, ang nabago lang naman, isang sticker na lang maiiwan. Pero dalawang card pa rin. Kaya ito lang, isa lang ang nawala. Kaya parang useless din. Oo, kasi kung okay sana, kung isang wallet lang, isang card lang, tapos isang ano, okay.
Ayon sa Toll Regulatory Board, natapos ang Phase 1 ng interoperability kung saan maaring i-enroll ang AutoSweep RFID sa Easytrip system. Sumunod naman ang pangalawang phase sa siyang umaarangkada ngayon, ang pag-enroll ng Easytrip RFID sa AutoSweep system o ang paggamit ng iisang RFID sticker pero may dalawa pa ring account. Ang huling phase ng interoperability ay ang One RFID, One Wallet na siyang isinasaayos pa sa ngayon. Dapat muna kasing maisaayos ang sistema ng paniningil at dahan-dahanin para hindi bumigay ang sistema ng RFID. Nadirito at pakinggan natin ang pahayagan ng tagapagsalita ng TRB.
Pera ng, sabihin natin, ng NLEX, galing sa SCTEX, kukolektahin mo na yan doon na siguro sa SLEX kung doon ka nag-exit. Alright? So the money due from SCTEX and NLEX will be collected doon sa SLEX. Ang mahawak ng pera doon, yung SLEX na, di ba? So how will this money be returned and how, di ba? How long? Who will handle all of these clearing matters?
Angelique, tandaan natin, no, para hindi malito yung mga motorista sa ngayon ay maaari nang gumamit na iisang RFID sticker. Pero Angelique, may dalawa pa rin niyang account, loloadan pa rin yung Easytrip at yung AutoSweep. Sa madaling salita, Angelique, yung sa enrollment, kapag nag-enroll ng Easytrip sa AutoSweep o di kaya ay vice versa, pwede nang tanggalin yung isang sticker sa inyong sasakyan para hindi na dalawang sticker yung nakakabit doon. Yun nga lang, Angelique, mayroon ding dalawang account sa loob na nakaregister sa RFID system na iyon. Angelique.
Okay, maganda yung nilinaw mo, no? Kung dalawa na yung sticker mo, tatanggalin mo yung alin? Hindi yung sticker ng SLEX, no? Pero yung sa NLEX sticker. Tama ba?
Yes, depende yun, Angelique, no? Kung nakapagpa-enroll ka doon sa Easytrip RFID system, in-enroll mo doon yung AutoSweep mo, pwede mo nang tanggalin yung sa AutoSweep na sticker. Pero kung doon ka naman sa South nagpa-enroll, pwede mo nang tanggalin yung Easytrip RFID system mo, yung ginagamit mo na RFID doon sa pagdaan sa NLEX, SCTEX, dahil nakapagpa-enroll ka na sa AutoSweep, yung AutoSweep RFID mo ay pwede mo nang gamitin sa pagdaan dito, Angelique, sa NLEX, sa SCTEX, sa papuntang Norte.
Okay.
Angelique.
Alright. So, paano yung proseso ng pag-enroll? Ito ba'y may bayad?
Yes, Angelique, no, nandito tayo ngayon sa NLEX sa Balintawak. Nakita natin yung proseso ng enrollment. Wala namang bayad, Angelique. Kinakailangan mo lang Ipakita dito yung AutoSweep RFID mo para ma-scan ng NLEX dun sa kanilang sistema. Kinakailangan lang, Angelique, kung mayroon kayong nakatakdang biyahe, agahin lang o agahan lang ng konti para nga dahil nga mayroon nga turnaround time itong sistema. Kapag pa-enroll mo, after 24 hours mo pa magagamit itong RFID system. Angelique.
Okay, sinabi mo in the future, one RFID, one wallet. Mga kailan kaya inaasahang maipapatupad ito?
Yes, Angelique, ang target nga no, ng Toll Regulatory Board ay maipatupad yan sa susunod na taon para hindi na nga mahirapan yung mga motorista sa isang RFID sticker na mayroon tayo ngayon ay iisang wallet na lamang. Ibig sabihin ay hindi na dalawang account, isang sticker na lamang at isang load na lamang, Angelique. Both expressways ay mababasa na yung sistema. Angelique.
Okay, habol ko lang. Kung hindi mo siya i-register, okay lang ba kung dalawa pa rin yung sticker mo?
Yes, Angelique, okay lang yan. Tulad nga nung kanina no, na motorista na naabutan natin, si Kuya Jun na na-interview natin dito. Nagpa-register siya o nagpakabit siya ng RFID na Easytrip. Ang sabi ko sa kanya, pwede namang iisang RFID sticker na lamang pero dalawang account pa rin. Sabi niya ay wag na lamang dahil ang gusto niya, dalawang sticker na lamang yon dahil wala naman daw pagkakaiba, dalawa pa rin naman daw yung kanyang loloadan. Angelique.
Okay. Alright, maraming salamat, Karen Villanda.